Hello guys! Good evening! Kamusta po ang lahat? Ngayon nga po ay Friday. Ayan ha. Magandang gabi po. Closing na nga po tayo. 9 o'clock na nga po. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's video. Kamusta po ang lahat? Hello mga kasari. Kamusta po? Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating channel. Thank you so much po sa mga hindi pa nga po guys. Pa-like naman po and pa-subscribe at pa-hit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod natin i-upload na video. So, kamusta po ang lahat mga kasari? Kamusta, kamusta? Ngayon nga po ay Friday na, Biyernes na nga po ulit. Ang bilis po talaga ng araw. Update ko po kayo guys sa ating mga presyuhan dito sa ating sari-sari store. Ayan po guys. Ayan, meron nga po tayo mga Nescafe. Ito po, 28 po ang benta natin dyan. Ito, 50 grams, 45 pesos. Ayan. Nag-ayos po tayo ng kanina ating mga soft drinks. Ayan, meron nga po tayong malaki na Mega, Mountain Dew Mega. 30 pesos po ang benta natin dyan. Meron tayong gin, 75 pesos. Ang ating Sprite na maganyan po na 8 ounce ay 12 pesos. Sprite po na malaki or 750 or Kasalo is 30 pesos. Ayan, disclaimer po guys, iba-iba po tayo ng presyo. Depende nga po rin sa lugar. Ito po ay presyo po namin dito po sa Cavite area. Ayan, sa mga may balak nga pong magtayo ng sari-sari store para meron po kayong idea sa ating mga presyuhan. Ayan, yan po ang presyuhan natin. 500 ml na Red Horse, 65 pesos. Ang litro po natin ay 125 pesos. Ito pong San Mig ko ay 120 pesos. Ayan, yan na po yung bentahan natin guys. 120 sa San Mig na malaki or grande. At ang Red Horse po na litro ay 125. Yung po mga 8 ounce natin na Coke, Sprite, Royal. Yan naman po ay 12 pesos din po ang isa. So, ayan. Ayan po ating egg. May Alfonso din po tayo. Ayan po. Ayan tayo mga ayan, may uling din po tayo. Diaper. At napkin. Ayan, mga kasari, meron din po tayong mga cup noodles. Yan po yung malaki. Ito po ay 38 pesos. 38 pesos po ang benta natin dyan. Ayan, meron po tayong maling 135 pesos. Isa lang po yan. San Marino na malaki, 53 pesos po ang bentahan natin. Yung maliit po na San Marino na flat ay 34 pesos. Ang Reno po natin or liver spread ay 34 pesos. Ito nga pong malaki rin po na seafood na cup noodles ay 38 pesos. Giniling Argentina, 33.
Ito pong malaki ay 50 pesos. Meron din po tayong Pure Foods, 98 po ang bentahan natin dyan. 135 po yung medyo malaki. San Marino po natin is 45 pesos. Ay, pasensya na po sa dogs at maingay pa ating dogs. Bulalo, ay bacho, cup noodles, yung maliit po is 27 pesos. Yung flat po na Century is 50 pesos. CDO Carne Norte is, ano nga ba siya? 36 pesos. Ayan, yung malaki po ay, nasa likod po yung malaki, guys. Ayan. Meron po tayong meatloaf, 26. 37 po yung malaki. Century, 40 pesos. Ayan, Argentina corned beef, 30 po yung pinakamaliit. 40 po yung sumunod. 63 po yung 250 grams. Maliit po na sardinas, 29 na po tayo sa sardinas natin. Nag-increase or nagtaas din po ang ating sardinas. Marami na nga pong mga nagtaas na presyo ng mga delata. Century po na maliit is 28 pesos. Mackerel is 38 pesos. Yung malaki po nating mackerel ay 85 pesos. Okay, next po natin is 55 is 33 pesos. 55 tuna. Ito po ay 33 din. Ligo po ay 29. 55 is 33 din po yan. Youngstown, 29 po ang sardinas natin na Youngstown. Alaska Evap, maliit po is 23. 40 po yung malaki na evap. Cowbell po na maliit na condense ay 38 pesos. Ayan po yung iba nating litro na Red Horse at beer na yung malaki po yung grande. May soft drinks pa rin po tayo dyan. Ayan, mga Coco Mama pa po. Ayan, di pa po natin naayos. Ayan, Mang Tomas, Mok Mama. Ayan. Ayan po iba natin mga tomato paste. At ayan nga po, naayos po natin chichirya natin kanina. Ayan po. Ito po. Ito po, bago po ito sa atin. 13 pesos po ito. Chocolate flavor. Sarap po yan. Binuksan ko na po yan kaya tinikman ko nga po siya kasi bago nga po siya. Ayan, masarap po siya. Recommended po natin yan. Ayan, masarap. Clover Bits, 9 pesos. So, ayan. Yan lamang po mga update po natin, mga presyuhan po natin. Meron din po tayong ganitong tinapay, buns. Ayan, 25 pesos. Binili po natin yan kanina sa palengke. Ito po ang ating 1.5 na soft drink, 75 po natin binibenta. Meron po tayong Coke, Sprite, yung Royal po natin nasa ref. Ayan, hindi po tayo nagmamarami ng stock ng soft drinks na 1.5 at bilis din po ma-expire ang 1.5 na soft drinks.
Ayan po yung mga candies natin. No? Ito na lang po yung tigpiso natin. Yan. Ito po is 2 piso isa, 3, 5 at 4 na piso, 4, 5 piso. Ang iba nating candies. So, yun lamang po mga update po natin sa ating mga presyuhan. At ang alaga ko nga po, ayan, makulit. At yan lamang po mga ganap natin ngayong araw ng Friday. Ayan. Closing time na nga po tayo. Ayan, yan lamang po ang mga ganap po natin ngayong araw na ito. Thank you so much po sa lahat ng mga nanonood natin mga videos, sa mga nag-subscribe nga po. Thank you so much po. Marami pong salamat sa mga hindi pa nga po nakasubscribe. Ayan, pahit naman po na ating like button, pa-subscribe, at pahit na rin po na ating notification bell para updated po kayo sa mga susunod po nating upload na videos. Thank you so much po sa lahat. Keep safe always. God bless. God is good all the time. See you to the next one. Love, love, love.